Hi! Isa ka ba sa nawawala ng pag-asa dahil nga uh, parang tingin mo sa sarili mo is hindi ka na uh, nagbabago ang iyong itsura? Uh, mayroon lang akong uh, konting tips para mawala yung mga pimples mo. Katulad ng sa akin, ayan, hindi naman actually perfect na wala na akong tagyawat. Pero sa tingin ko, uh, malaki yung pagbabago at nagawa ng product na ginagamit ko dahil nga uh, maganda to sa aking skincare. Ayan. Uh, try nyo rin, baka malay nyo, isa ka rin sa palarin at gumanda ang iyong itsura katulad ko. Charat! Skincare reveal. Ang gamit ko ay ang Beauty Vault Premium Kojic Soap. Ayan, uh, ito kasi sabon lang yung ginagamit ko sa ngayon. Pero uh, kung bibili kayo ng ano ng isang set, pwede naman. Uh, kasi yung isang set may kasama rin na sunblock, ayan, sunscreen, ganyan, night cream, tapos din yung ano yung toner at saka ito. Syempre yung sabon na ginagamit natin araw-araw. So ito, ipapakita ko lang naman sa inyo guys kung paano ko naghihilamos. Ayan, at tingnan nyo naman, di ba? May, may times kasi na uh, sobrang ano ko, paggamit ko ng sabon, uh, kailangan pala mild lang talaga yung pagpahid nyo sa mukha nyo, di ba? Halimbawa, basa na yung mukha nyo, tapos parang ganun-ganunin nyo lang ng sabon. Ayun, papakita ko naman sa inyo kung ano yung ginagawa, ginagawa ko. Kasi minsan kasi, napaparami, yung sabon ko kasi is napaparami yung paglagay ko. Kumbaga, masyado ko siyang kinukuskus. Dapat pala hindi ganun yung paggamit. Kasi nga, yung alam naman natin na sensitive yung ating face. Kaya dapat dahan-dahanin lang natin. Tapos, i-gently massage lang natin siya para yung mga pimples na, uh, uh, mga pimples natin is nare-relax din. Ayan, papakita ko na sa inyo. Tara na guys! Ayan na guys, ito. Uh, nasa akin na yung ano ko, yung Beauty Vault Premium Kojic Soap. Ayan, ito yung gagamitin natin. Uh, malipis na kasi ito kasi last ko na talaga to. Ayan, ganito na lang siya kaliit. <laughs> Kasi nga minsan, pag nilalagay ko siya dito, hindi ko kasi siya nilalagay sa lagay ng sabon. Uh, pag, after ko kasi siyang gamitin, nilalagay ko rin siya dito, pero pinapatulo ko para hindi matunaw. Pero natutunaw pa din, kaya ganito na lang yung natira. <laughs> Ayan, so na nga, ito na nga. Siyempre, step number one, magbabasa tayo ng face natin. Ayan, kasi pag ako'y naghihilamos, talaga gusto ko uh, basang-basa yung aking mukha. Then, syempre, na ito natin yung Kojic Premium Soap. Ayan. Babasain ko rin siya para hindi siya ano. Dapat pala guys, hindi ko rin alam kasi, ngayon ko lang din nalaman na, yan. Uh, masyado kasing ano, yung pimples ko kasi talagang years na. Alam nyo yung ano, kaya ganito yung itsura ko. Alam nyo naman yan, yung mga kaibigan ko yung nakakita sa akin dito sa video na hindi naman ka, gaano kagandahan yung aking mukha para uh, sabihin ko na talagang trust na trust ako sa product na to. Pero talaga, para sa akin talaga, ito lang yung napagpabago sa akin.
Eto, ito na nga, magsasabon na nga ako. Ito na nga, excited na kayo guys eh. Ayan. Dito ko muna siya ipapahid sa ating cheeks kasi dito yung part na talagang nagkaka-pimples, di ba? Tapos dito sa kabila, may bula po ito guys ha. Parang tingin nyo lang is wala, pero may mabula talaga siya guys. Ayan, yan. Ganyan, pahid-pahid lang. Sa noo, sa sentido, ganyan. Dito sa may liig, nagkaka-pimples din po yan. Alam nyo yan mga guys. Dito sa part ng ating ano, malapit sa tenga, kailangan nilalagyan din natin yan ng sabon. Ayan. Then, after nyan, ito na nga yung sinasabi ko sa inyo na kailangan pag kayo'y mag, uh, maghihilamos, kailangan pati paglalagay natin ng ating sabon, kailangan gently massage lang guys. Ayan. Ako talaga yung hindi perfecto, pero dito lang, dito ko lang nalaman na okay naman pala sa akin yung product na to. Kaya nga sabi nga, sabi nga ng iba, hiyang-hiyangan, pero alam ko dito sa Beauty Vault, marami na nakagamit at alam nila na talagang trusted ang Beauty Vault. Nasa sa inyo yan guys, basta sa akin, tips ko lang yun sa inyo, sa mga taong nawawalan din ng pag-asa, parang katulad ko. Charot. Kaya dati kasi talagang halos ng mga skincare na nagamit ko na, gumamit na ng Maxipin, ng Pond's, ng kung ano-ano, ganyan. Talagang pag, pag ano ko, hindi siya nawa, di ba, nawawala ng konti. Tapos pag hindi mo lang nagamit ng isang araw, lilitaw na naman yung mga pimples mo. So parang manghihiya ka na naman. Imbis na kumunti sila, dumadami talaga sila eh. Parang ano talaga eh, yung hindi ka, hindi ka na talaga iniiwan. Buti pa yung pimples di nangiiwan, pero yung taong mahal mo, iniiwan ka, di ba? Kaya yung mahirap eh. Buti pa yung pimples, minamahal ako. <laughs> Siya hindi, siya iniwan niya na ako, hindi niya pa ako minahal. Yun ang masaklap eh. Ayan, nandito na nga tayo, babalik na tayo, huwag na tayong humugot. Ayan. Siyempre, ito yung ano, kaya may ganito yung parang konting dugo kasi yung pimples ko talaga, talagang marami akong mag-pimples. Ano na yan, parang born ano na yan. <laughs> Parang basta ganun na buhay na yun nung ako'y bata pa. Ayan. <laughs> Ayun na nga. Ayan na nga, tapos na nga tayo. Siyempre sabi nila may instruction dyan na pag tayo nagamit ng mga sabon, parang i-ano natin siya, apply na. Ito, ayan na nga, ito na nga, ito na nga. Use Beauty Vault Premium Kojic Soap as your regular facial cleansing soap. Apply to damp. Yung dadampi-dampi daw. Pagkalagay mo daw, kailangan dampi-dampi lang sa iyong mukha. Then, ayun na nga, parang imamassage mo siya ng two to three minutes before rinsing with water. Ayan. Ayun na nga.
Ayan. Oh, so ayan. Wait lang. So, kung hindi nyo alam yung oras, kung ay yung minuto na ano nyo, pwede naman kayo mag-set sa cellphone nyo para alam nyo na two to three minutes na. Pero ako, sa palagay ko, nasa two to three minutes na tayo. Kaya magbabanlaw na tayo ng ating tubig. Ayan guys, kung makikita nyo, ayan guys, tingnan nyo kung may pagbabago ba, di ba? Ayan. Talaga dati dito, napakarami kong pimples dito, pero ngayon, no, di ba? Bumababa na. Tingnan nyo yung dati kong mga picture, kung makikita nyo, dami kong pimples. Pero thankful na rin ako dahil nakilala ko si Beauty Vault. Beauty Vault is number one premium Kojic soap for me. <laughs> Hindi ko naman inaano, basta nire-recommend lang ko lang sa inyo yun para sa mga, sabi ko nga sa inyo, sa mga nawawala ng pag-asa, di ba? Alam nyo, mabuti pa ano, sa mga nawawala ng pag-asa, alam nyo, sa mga love life nyo, dito sa ano, dito sa Kojic soap na to, sa Beauty Vault talaga. Baka yung mga nang iwan sa'yo, bumalik sa'yo pag ginamit mo to. <laughs> Promise. <laughs> Guys, mayroon nga pala akong share sa inyo. Ah. Di ba after nyo na mag, ano, mag-cleansing ng inyong soap, so kailangan ah, dampi-dampi lang din yung palya sa mukha niyo ng inyong tuwalya. Kasi hindi pwedeng yung mga sugat natin na maliliit, pimples is talagang ma madampi natin. Kasi alam mo na yung mga pimples natin, meron talagang tao na sensitive ang pimples nila. Ayan, kaya dapat hindi sila masyadong madadali ng ating ginagamit na towel. Kaya dapat uh, dampi-dampi lang guys. Parang mga ganito lang. Parang may konting arte. Ayan. Ganun-ganun, dampi-dampi lang. Then kung may ina-apply kayo, pero mas maganda talaga, uh, bumili lang kayo ng ano, ng Beauty Vault. Pwedeng gamitin nyo yung ano nun, yung isang set nun para mas maganda yung kalabasan. Kasi sa, sa ano lang, masyado kasing matapang na yung ano sa akin, Beauty Vault, kasi sa dami ko nang nagamit. So, kasi ako nung gumagamit talaga ako ng Beauty Vault, Uh, gumagamit ako ng toner, sobrang pula ng mukha ko, para akong mistiso. <laughs> Ayan, share ko lang. So kasi, akin kasi yung mga talaga mga pimples ko is ano pa lang, mga ilang taon pala ako din kasi talaga nung ano, kaya masyadong sensitive na siya sa, sa pag ano ko na. Pero alam niyan, kahit magbasa kayo ng review sa Beauty Vault, malalaman niyo yung totoo. Kaya yan sa akin, sabon-sabon lang muna ako din. Ina-apply din ako na uh, mild lang na parang cream. Kaya ganito kaputi yung base ko. Yes! Siyempre din, apply lang din ako ng powder. Yan. So, yun lang. So, pero samahan nyo ako kasi dahil nga na-share ko kanina na kukunti na lang yung aking sabon, syempre bibili rin ako kung saan ako bumibili talaga niyan. Ayan. Kaya samahan nyo ako para sa mga taga ano dito, taga Cavite dito sa General Trias. Ayan, isi-share natin yung video, yung location kung saan ako bumibili niyan. Para, uh, para alam nyo kung saan talaga kayo bibili kasi talagang meron talaga ta- may mga tao nga daw na nagbebenta na alam nyo na sa ganyan-ganyan lang sa tabi-tabi. Hindi nyo alam kung safe ba yung product na gagamitin nyo. So ako, nagtanong lang din ako nung una, kaya ayan, maraming bumibili dito sa store na to. Hindi ko alam kasi yung anong pangalan ng store na, pero pupuntahan natin siya ngayon. Kaya wait lang, samahan nyo na ako.
I'm back. Uh, stop over muna ako dito sa may gitna kasi nakita ko doon may ano, doon sa may gate mismo doon sa labasan dito sa uh, village village na to is may truck at saka may wrong guard. So parang hindi tayo makakadaan doon kasi mismong doon sa may gate naka, nakaparada yung ano, yung truck. So siguro libot na lang ako doon sa kabilang gate. So kung naniniwala ba kayo guys, sasabi nila bawal daw maarawan pag gumagamit ng skincare, parang di naman ako naniniwala dahil ako Ako mismo pag nagamit ako kahit naarawan yung mukha ko hindi naman umiitim. Siguro depende lang yun siguro sa product na ginagamit ko, talagang sobrang uh, sobrang ano, ito, tapang na ginagamit mo siguro, tapos hindi ka pa gumaga, gumagamit ng mga sunscreen, ganun, sunblock siguro. Kaya pag naarawan ka nasusunog yung mukha mo, umiitim. So ngayon, uh, <laughs> ayun, share ko lang din na ito. Kung makikita nyo guys, papunta na talaga ako dun sa sinasabi kong uh, store na binibilhan ko ng uh, Beauty Vault. So ngayon, ang bibilhin ko lang naman ngayon is sabon, hindi ako bibili ng set kasi nga meron pa akong ano dun, uh, sunblock at saka toner, ayan, tsaka night cream. Uh, hindi muna ako bibili nun kasi uh, pansamantala kasi tinigil ko muna yung ano, sabon lang muna ang ginagamit ko kasi medyo uh, alam nyo na yung face ko masyado ng manipis. Uh, hindi na natin kailangan ng gumamit ng toner. Toner. Pwede naman gumamit ng sunblock o night cream, kaya lang yung toner kasi is napaka ano, matapang talaga yun, kaya hindi hindi na muna ako gagamit nun. So tara, samahan nyo na ako. Ayan na ngayon na nga guys. Ayan, nandito na po ako sa Beauty Elegante Boutique. Yan, dito yan sa Tejero. So pasok na ako ng door.
Magkano nga po uli ano ate yung ano? Sabon. Sabon na beauty, beauty Vault.
Beauty Vault po, one hundred twenty po.
Sige po.
Isa po.
Opo. Pag yung ano te, magkano nga uli yung ano, yung pag-set na?
Set niya three hundred po.
Ah, three hundred po.
Ito lang po.
Opo. Pwede pong sa ano lang, pa-plastic na lang siya.
Sige. one hundred twenty.
Marami pa rin bumibili niyan, te.
Yes po.
Beauty Vault.
Bestseller pa rin po yan si Beauty Vault po.
Mabenta nga po yan eh. Paano na lang pa? Sa plastic.
Apa.
Sige po.
So, sukli po three hundred po. three hundred eighty po.
Sige po. Thank you po.
Thank you po.
Buti po open kayo ng ano, ng ano, linggo.
Yes po, araw-araw pong open.
Ah, sige po. Tuwing anong oras po kayo nagbubukas po?
eight thirty.
eight thirty po.
Hanggang nine thirty yun ng gabi.
Sige po. Thank you po.
Thank you po.
Init. Kaya napakasimple lang guys. Nakabili na ako ng sabon ko. Hiniram kong bike, nakaparking dun kasi ano, mainit pa. Masayang yung ano natin, yung, yung beauty vault na ginagamit natin. Sobrang init tapos nagbike lang ako ngayon. Hiniram ko lang kasi actually yung may-ari nito is pama, ano ko. Ah, ano ba yun? Bayaw. Pag kanina kasi walang ano eh, walang araw, eh, nawala eh. Kaya bike na lang ako. So yun guys, uh, yun lang. Dito lang yan sa ano, sa Tejero, malapit sa barangay. Ayun, may nakita. Kung masyado ano, kinuhaan yung mukha ni ate nagbebenta kasi baka uh, nahihiya siya. Tsaka syempre nahihiya din ako kasi hindi ko naman sinabi na vlog ko. So ayun lang, uh, salamat sa panonood nyo. Tsaka don't forget to like and subscribe. At get the notification bell para update, para updated kayo sa mga video na ina-upload. Yun lang, bye-bye.